Dumanas ka na ba ng postpartum o depression? Kasi ako hindi pa. Pero guys, nauunawaan ko itong napanood ko ngayon. Si ate nagwawala sa loob ng simbahan kaya napatigil sa pagmimisa ang pari. Itong simbahan na ito ay sa Manaog Church. Ayan, kinuha siya ng guard. Ayan. Nagsisisigaw siya sa loob ng simbahan at doon pa mismo sa altar. At nabasa ko dito sa comment, ang sabi nga daw, narito daw siya nung nangyari ito, OJT daw siya sa simbahan na ito, at napag-alaman niya ay inaatake daw ng postpartum itong babaeng ito at 5 months pa lang ang kanyang baby. I think mauunawaan niyo siya, 'di ba? Kasi depression ay napakatindi talaga ang pinagdadaanan yon. Oo, alam natin na may kanya-kanya tayong problema. Oo, alam natin na kanya-kanya din tayo kung paano natin harapin ang bawat problema. Pero guys, merong ibang mga tao na sa sobrang tindi na ng problema ay hindi na nila alam kung paano sosolusyonan. Kaya yung iba nga, 'di ba, mabuti nga si ate ganito lang, yung babaeng ito ganito lang ang ginawa niya, ganito lang ang nangyari sa kanya. Pero yung iba guys, alam natin 'to. Yung iba, dahil hindi na kinaya, tinatapos nila pati buhay nila, 'di ba? Kaya dapat 'wag nating husgahan itong babaeng ito, dapat nga unawain pa natin. Kahit hindi ko kilala pero nauunawaan ko siya. Kasi guys, sa totoo lang, sa panahon ngayon, ang dami-dami ko ng mga nakakausap, ang dami-dami na nating napapanood din dito sa TikTok na talagang dumadanas ng depresyon at nagiging hindi na alam kung paanong gawin, at yung iba ay nasisiraan ng bait, yung iba ay tinatapos na nga nila yung buhay nila, at yung iba gumagawa sila ng hindi kanais-nais. Hindi ko alam kung dala ba yun, basta I think dala yun ng kanilang mga problema. Hindi na nila alam kung paano sosolusyonan. Pero ito lang masasabi ko din, ano, ito ay nasa simbahan siguro ay dahil sa problema niya, pumunta siya ng simbahan, siguro gusto rin sana niya na sana masolusyonan niya ang kanyang problema, kaya siya pumunta sa simbahan. Kaya dapat unawain po natin siya. Guys, sa totoo lang, kapag tayo ay may problema, wala tayong ibang matatakbuhan ay ang Panginoon talaga. Siya yung magbibigay ng lakas ng loob natin. Siya yung magpapagaan ng kalooban natin kung ano man yung, kung gaano man kabigat yung ating pinagdadaanan. Siya lang ang makakapagbigay nun. At yung mga makakausap nating mga kaibigan na talagang mapagkakatiwalaan. Pero guys, ako, kung ako tatanungin nyo, kasi kalimitan ako, nagkakaproblema din ako, nagkakaroon din ako ng problema, pero hindi ko ikinikwento sa mga kapatid ko, Minsan kinikwento ko sa mga kapatid ko, pero hindi ko sinasabi sa magulang ko kasi ayokong mamroblema pa din sila. Kalimitan sinasarili ko lang at kalimitan kinakausap ko talaga siya. Malimit siya lang kinakausap ko. Kasi kapag kinikwento ko pa yon sa kaibigan ko, iniisip ko kasi baka mamaya ija-judge lang nila ako. Kaya hindi ko talaga inaano, hindi ko ikinikwento. Kaso lang may iba talaga na hindi nila kinakaya kung paano nila dalhin ang bawat problema. Alam ko naman na marami talagang nagkakaproblema ngayon. Alam ko naman na napakahirap talagang dalhin, sarilihin ang mga problemang ganitong sitwasyon. Matinding depresyon ang pinagdadaanan nito kaya naging ganito siya. Pero hindi ko maintindihan sa ibang mga tao kung bakit nagagawa pa nilang husgahan ang isang tao, para bang hindi nila pinagdadaanan ang magkaproblema din. Ay naku.